Ito yung mga tunay na luxury car. Oh, hindi yung G M C, luxury car ba yon? Stilan kayo. Oh, luxury car.
Made para passport. Mga ingana ba?
Ayan.
Pero wala may mo sa pagsulay nimo.
Yan ang tunay na luxury car. Oh, luxury car ang gusto nyo? Yan, luxury car yan. Range Rover, hindi man luxury car yan. Ordinaryo lang dito sa amin yan. Ayan o. Yan mga B M W. Gusto niyo makita yung mga gagandang sasakyan? Ito. Meron pang isa. Yan. Rolls Royce din yan. Yan, Rolls Royce. Mansory yan, Mansory. Rolls Royce yan. Yung mga luxury car yan. Saka ito. Luxury car yan. Ayan, para kay ano. Baka makita ni Discaya to, baka bilhin niya, no. <coughs> Discaya, ito na yan. Ayan, yan ang tunay na luxury car. Lay-layuan natin. Yan. Oh, oh. Luxury car yan. Yan. Yan mga luxury car. Eh, Nissan Patrol, hindi yan. Oh, ito, ito. Yan ang mga luxury car. Na may mga payong. <coughs> Luxury car yan, mga payong yan. Tapos ito, ito yung ano, ah, anong, anong kanito pre? Pangbakala lang to? Pantindahan lang yan, pantapon ng basura. Ayan. Ito, kargahanan ng ano, ah, karop. Oh. Liktos yan, liktos. Yan ang tunay na luxury car. Oh. Rolls Royce. Yan, Rolls Royce. Makita niyo yung loob na yan. Tingnan mo yung loob na yan, oh. Kung gaano kaganda. Oh. Wala, papangit ng mga sasakyan dito. Doon sa, ka, sa kabila, doon sa tindahan, maraming magagandang sasakyan. Ayan, may loob na yan.
Maayo, maayo. Kita mo.
Mura gyapon ko iyang asawa.
Yung sa kabila, magagandang sasakyan yan. Tingnan mo yung loob nito. Wala. Mas pa, maganda yung isa. Hmm.
Kung sa imong mga sir, mahaba siya.
Mas maganda yun. Yun ang pinakamaganda, yung loob.
Mahaba dito siya. Pero dili lang siya parang laman sa.
Ito yung mga tunay na luxury car. Ito, tatlong Rolls Royce. Ito, Discaya, baka makita mo to. Gusto mong bilhin to. Alam ko, marami kang pera eh. Ayan, yan. Nakamonitor ako yan. Puro may mga payong yan. Yan ay payong. Payong, payong, payong. Yan ay payong. Ayan, hanggang dito na lang.